Magandang tanghali nga sa inyo, guys. Namimingwit nga pala ngayong araw. Ito nga pala yung spot na ano. Ay, pinamimingwitan. Dito na. Dito nga lang pala namimingwit sa mga ganyan lang. Yung mga bukas na kangkong. Nakahuli na nga pala ako ng tatlong piraso ngayon. Ito. Malaki rin, guys. Opo. Huli ng 4. Yun. Laki. Ano pa? Ito pa, guys. Tatlong piraso yung nahuli ko. Ano, dito lang nahuli yan. Sayang isa kanina nakawala. Malaki rin sana yun. Nakabitaw sa may taga. Guys, pang-apat na nga, guys. Yeah. Nakakaapat na tayo. <laughs> Yun, oh. Pang-apat na huli ko, guys. Ulam na naman. Mamaya papakita sa inyo kung makakailan ako. Kung makakarami pa tayo. Ito nga pala yung update sa ating huli, guys. Medyo marami na rin. Yun. Lalaki pati, guys. Lapad, oh. Grabe. Yun, oh. Medyo marami na rin tayong huli ngayon. Mamaya madaragdagan pa to. Medyo maaga pa nga pala. Taas ng araw. Kaya maya maya pa ko. Sigurado madaragdagan pa to. Hindi ko na pala paglalagay ng ano. Kaya nga pala ko nakakapag pamingwit. Grabe, guys. Tayo kagad huli, ilang oras pa lang. Lipat ang spot, guys. Doon tayo sa may kabila doon. Doon tayo pupunta ngayon. Yun nga, guys. Umalis na nga pala sa may pinunta ko, sa may pinagbiwasan ko kanina ron. Lipat tayo rito sa may kabila, kabilang kangkungan. Kaya natin kung makagat eh. Ano? Nadagdagan ng isa, guys, yung ano kanina. Huli. Ito. Ito pa. Malaki na ito, guys. Malaki ng pato. Tingnan naman. Tunay pa, wala pang gamit. Nga pala yung mga bata, oh. Yun, oh. Nagtitibog. Tamang trip lang ginagawa, oh. Aray ko. Hindi yan makakahuli. Binubulabog yung nagtitibog. Hindi ka makakahuli riyan. Ang dami nakasunod eh, oh. Aray ko. Guys, malapit tayo. Konti na lang. Guys, uwi na nga pala tayo. May bumili nga tayo ng tilapia, ayun, 1 kilo. Ayun, 50 pesos. Ito nga pala yung natira. Aray ko. Guys, uwi na nga po pala ako ngayon.
Ako walang bisyo, sila may mga bisyo. Pagbibigyan ng pera.
Uwi na po tayo, guys. Pero tayo ngayon, nakarami tayo ng huli. Ito nga pala yung gamit kong pang-service. Ang aking ano, Raider 150. Aray ko.
Buti sa tayo ngayon. Nakabili pa tayo. May bumili pa sa atin ng tilapia. Isang kilo. Naka 50 pesos pa tayo ngayon. Okay guys, hanggang dito na lang tayo ngayon. Medyo madilim na rin. Goodbye. Paalam. Ako guys.
Nakin na Jerry.
Ilalabas ko na ang aking huli. Yun o. Aray ko, ang dami. Makanain na mak. Kunin ko na lagi yan. Lagi yan. Ating tilapia. Grabing huli na rin guys. Talaga nga naman, ang lalaki. Ito. Ano natin guys. Para natin para matin kung gano'ng kalaki ang aking huli. Ito na. 1, 1, 2, 3. Naka! Grabe na yan, ang lalaki. Dami yan guys. Oh. Grabe, lalaki niyan. Ayun oh. Yun naman. Palad ko, malapad sa palad ko. Aray ko. Ayun oh. Mga ano pala kasi lapad ng palad ko. Grabe, lapad yun. Oh. Tapos may bumili pa sa akin kanina isang kilo. Nakaano pa tayo, kumita pa tayo ng 50 pesos. Pambiling rekado. Aray ko. Bukas nga ulit guys, mamimingwit tayo.